Hello, hello, hello. Ala na eh, tingog na eh, tingog.
Ah, meron, meron. Ah, naririnig ka namin.
Ah, sige po. Ah, magtagalog po. Sige, sige po. Alas April po tong year din na to po ay nalaman ko na yung kalib-in ko, partner ko is may karelasyon ng iba. And ang gusto po niya is, ang gusto niya pong mangyari is, yun na po ang pakikisamahan at maghihiwalay na po kami.
Ay, engineer, kasal ba kayo?
Ah, hindi po. Kaya po sabi kong ka-live-in partner ko po, hindi po kami kasal.
Ah, okay. Ilan na ang anak nyo? Ilan ang anak nyo?
Ah, dalawa po.
Ah, gaano ka, ah, ilang edad ng mga bata?
Tatlo po at saka three months old.
Kailan kayo nag-umpisang hindi na magsama o nagkahiwalay?
Yun po yung April din na, na yun, ah, this year.
Ah, this year? This year?
Opo.
Anong nag-trigger na naghiwalay kayo?
Yun po yung nalaman ko na may karelasyon siyang iba at aakuin na daw po ng karelasyon niya ang responsibilidad na ukol para sa mga bata po namin.
So ano ngayon ang problema at ikaw ay pumila na katagal-tagal sa labas ng studio para makausap kami?
Kasi po, ah, ayaw, kakahiya po ah, sabihin, pero kasi ayaw niya pong tanggapin yung sustento ko para sa mga bata.
Ang problema ay yung sustento ng mga bata.
Opo, opo.
Di niya talaga tinatanggap?
Yung sa October po, ah, nagbigay po ako ng twenty thousand, tinanggap niya. Pero lately, nung this, this last month, eh, di na talaga niya tinanggap.
Ano pala trabaho mo?
Hello, hello po, hello po, hello po, hello. May,
Ah, may, may ano, narinig ka. Ano pala trabaho mo?
ah, hindi po ako ordinaryong engineer po. Ako ay may construction company po at ako ay nakakuha po ng mga project. May connection po ako sa gobyerno. Nakakuha po ako ng project sa gobyerno kaya kayang-kaya ko pong magbigay ng sustento para sa mga bata. At kung gugustuhin po nila, eh, kaya ko rin pong magbigay ng sustento para sa kanila at ang kanyang bagong karelasyon. Yun, yun po na ano, yun po talaga ang problema ko.
So hindi man, hindi naman, so hindi naman pala, ma, hindi ka naman pala mamumulubi pag magbigay ka ng kanila ng sustento.
Opo, ah, kayang-kaya ko po talaga. Kaya masakit sa loob talaga. Ah, ah, parang tinatanggalan po ako ng karapatan na tinatanggalan po ako ng karapatan na magsustento po at magbigay at para makabawas-bawasan naman po yung ano nung uh, kita natin sa kumpanya po. Uh, saklap po, hindi po ako nakaka ano, hindi na po uh, ako nakakapa nakakapaandar ng traktor. <laughs> Uh, kahit sa simpleng bagay na karaniwang ginagawa, ako na ang nagtuturo sa mga uh, mga trabahante namin. Pero parang ngayon, ang ordinaryong trabaho hindi ko na magawa. Uh, parang wala talaga. Uh, hirap, hirap na isipin na hindi talaga na inaayawan yung sustento na gusto kong ibigay.
Sana ay matulungan, makatulong kami sa kami na maibsan ang sakit sa loob ng dahil sa
Uh, sana po magdilang anghel po kayo.
ay nako, di ka ba nanonood ng balita? Kaya ni Bossing na obligahin yung ex live-in partner mo para malusutan ang problema mo. Dahil hindi siya magbigay ng respeto sa Wanted sa video, ay kaya ni Bossing na dalhin sa Malacanang ang problema na to.
Okay po. Uh, salamat po. Uh, sulit talaga yung pag pagpapa ang talaga ang pagod ko sa pag ano uh, pagpila diyan sa labas since April pa po. So salamat po. Uh, sulit talaga, sulit talaga ang ano ilang buwan na pagpila doon sa labas since April po. Salamat talaga po, salamat. Utang na loob po.
So mga kababayan, kahit anong anumang problema ay kayang lutasin ng Wanted sa video.
Okay po, salamat po. Salamat.
Kaya tayara na. Linya na. <laughs> Linya na. Huwag nang magpaligoy-ligoy pa.
Hello, hello, hello.